Have you ever wondered or asked yourself, bakit kaya sa ganitong sitwasyon pa ako napunta? Or bakit kasi ganitong buhay pa meron ako? Kung oo, gusto namin sabihin at iparating sa'yo na hindi lang ikaw ang nahihirapan. Hindi lang ikaw ang may pinagdadaanan. May mga kababayan tayong hirap, kapos, at walang maayos na tirahan. Ngunit sa kabila ng mga iyon, ay nakukuha pa din nilang ngumiti. Ngumiti na tila ba sila'y walang pinagdaraanan. Kaya naman ginawa naming tulay ang proyektong ito upang makapaghatid, hindi man ganun kalaki, ngunit alam namin na ito ay makakatulong sa ating mga kababayang hirap sa buhay.
Paano po kayo napunta dito?
Matagal na po kami dito. Mula dito na panganak yung mama at tatay ko. Ilan years? 33 years na.
Ano pong masasabi niyo sa katayuan niyo ngayon?
Well, kasalukuyan, nakakatakot yung dito na. Tignan mo ginawa yung tulay ngayon. Hindi man tinapos. May halong kaba, lalo na pag umuulan. Baka mag-landslide, lalo na dito sa ano, likod namin.
Kung papalarin po kayong makalipat sa mas maayos na lugar, mas gugustuhin niyo po ba?
Hindi na siguro kasi lumaki kami dito eh. Inaintay lang namin itong gawin nila. Dapat matupad yung pangarap ng ano na gawin to. Ngayon, hindi, anong 2024 na, wala pang nangyari. Dito na kami lumaki, gusto namin dito na lang.
Ano po ang trabaho niyo para makaraos sa araw-araw na gastusin?
Ako isang housewife lang. Yung kasama ko yung nagtatrabaho as in, ano siya, construction worker bilang mason. Weekly ang ano niya, kada sahod niya weekly. Yun, nakakaraos kami. At least may pangbigas at pang-ulam na okay.
Nag-aaral ka ba ba? Anong maitutulong mo para mapabago ang iyong buhay?
Mag-aaral po ako ng para po matulungan ko yung
Okay lang po ba?
Wait lang daw, nagpapadede si
Sabi, chicks na tingnan ako ng
Dahil sayang ang sunscreen, magpapayong.
Paluban din, paluban din.
Ito po yun. Pwede po
Cellphone na kagad.
Papasok ka, o yan, libilibin pa nito. Manuod lang ano.
Hindi po, like, wala naman pong kaso kung ano po yung basta mapakita lang po namin sa dito.
Atura tsinelas mo.
Okay lang po. Bakla, lungub ka talaga keni, bakla. Yan. Ilan po yung anak niyo, tita?
Apat.
Wait lang, hindi kayo.
Nag-aaral po yung mga kapatid niyo?
Yung dalawa lang. Grade 1 and grade 5.
Kung si tita kaya pinaupo ko.
Hindi, okay lang, okay lang. Kanina pa ako nakaupo eh.
Hi.
Ay! Ay, dito nga ako sa amin.
Kapag bumabagyo po, tita, hindi po kayo nababasa dito sa loob?
Hindi naman. Pumupunta kami dun sa ibaba. Yung kasama ko yan.
Pero pag okay naman po yung araw, okay lang din naman po yung bahay. Anong grade na po yung mga
Grade 1 yung isa yan. Yung lalaki. Grade 5 yung ano. Sa Anao siya, Anao yan.
Ah, sa Nicanor po siya nag-aaral?
Anao yan, Anao.
Anao na pala to. Sorry po.
Pero tita, magkaila pa. Kasi yan, eh, stepfather niya kung tatlong naging asawa. Sige, sabihin ko na. Tatlo, pang tatlo siya.
Ako rin po, apat na po asawa. Ay, sorry. Joke lang.
Ano, ito, unang naging asawa taga Porac. Tapos yung ano, tapos sa kanya yung dalawa.
Kumain na po ba kayo?
Kayo hindi pa yata.
Kumain na po kami. Hi, Be. Ikaw naman kaya magtanong, Be. Ako naman mag-video, Be.
Yun lang.
Opo, okay lang.
Okay na?
Oo. Like, parang i-picture. Thank you po.
Okay lang. Thank you din.
May tawag pa rin ako. Ala, kukulong na tayo daw. Dito na tayo sa ano?
Hi, tita. Hello po.
Munti. Bakit? Munting tiyaga, may sasabihin pa sila.
Ay. Hello po.
Sige na.
Parang ano lang po kasi, documentary po para sa GoPro.
Oh, kapali. Sige, tayo.
Okay lang po ba sa inyo na samahan namin kayo in 30 minutes?
Eh, mo, kayo
Tapos, okay lang po na ituloy niyo po yung ginagawa niyo. Ipipicture lang po namin kung paano.
Kumakanta pa mo.
Okay lang po, tita. Parang idodocumentary lang po kasi namin kung paano niyo po na ano yung buong araw. Ganun. Kung paano po lumilipas yung buong araw sa inyo.
Jacqueline.
Tulog pa ata si tita.
Magkanta la, David.
Tita, wala na, hindi na po siguro nangangagat yung aso niyo.
Hindi. Gray! Gray, hindi yan, hindi yan. Doon na, Gray. Doon. Pepe, doon. Labas pa, labas.
Bye-bye.
Labas doon. Labas, Pepe!
Huwag daw tayo lalabas.
Dito po kayo nakatira niyan, ano?
Oh, inaayos pa yun. Napaayos pa yun.
Kapag bumabagyo po, tita, hindi po kayo nababasa or
Tsaka, na ano, baha dito.
bumabaha po siya dito sa
<laughs> Pumapasok kasi yung tubig dito. Tapos yan. Tapos tumutulo doon. Kaya siksikan kami sa isang kwarto dito.
Nagtatrabaho ka po, tita?
Oo.
Anong trabaho po?
Kakauwi ko lang din lang. Katulong lang. Nangatulong.
Siya yung nasa first bid nung ano. Okay. Ilan po yung may anak po kayo, tita? Ilan po?
Anim. Lahat-lahat walo.
Nag-aaral po sila. Ay, nasan po yung dalawa?
Walo, isa.
May asawa na yung isa, yung ano, yung dalawa ko, nandun sa ano, Antipolo.
Yung anim po na natira, nag-aaral po ngayon.
Oh, ito yung grade 12 yung nandito sa kwarto. Tapos ito grade 1, tapos grade 2. Ito hindi pa. Ito na lang hindi pa nag-aaral.
Kumain na po kayo ngayon, tita. Ano pong inulam niyo? <laughs> Wala na akong matanong.
Yung mga bata lang kasi mga ano, naiwan dito eh. Kasi ako sa trabaho, doon ako
Tuwing kailan ko po umaalis, tita?
Araw-araw.
Araw-araw po yung trabaho niyo? Or isang bahay lang po yung
Kasambahay lang po ako. Kasambahay lang. Diyan lang malapit, ano, tapat ng center.
Yung kinikita niyo naman po dun sa pangangatulong, sapat naman po ba siya para sa inyo?
Oh.
May sumusobra po
Yung kita ng asawa ko, ayun po ang pang-budget namin pang ano, pang araw-araw namin. Tapos yung kinikita ko naman, pang monthly, ay pang asikaso ng kung ano.
Pag
Katulad ngayon, pang magpabinyag ako, December. Ayun na yung,
Sino pong papabinyagan niyo, tita? Yung hindi pa po nag-aaral?
oo, yung hindi pa nag-aral.
Ilang taon na po siya nun?
4.
4 years old.
Tsaka eto, ngayon pala mabibinyagan.
So next year pwede na rin po siyang mag-aral niyan, no?
Eh, yung sahod ko nun, iniipon ko para yun, panggastos sa ano.
Ah, okay po. Hindi naman po pala tayo nagkakalayo ng sitwasyon. Okay lang po yun.
Hindi po po.
Okay lang po, tita. Yung grade 12 niyo po is graduating na rin po siya, no?
Graduation na itong ano.
Ano pong strand na kinuha? Ano po yung strand na kinuha niyo, tita?
Yaka nung anong, ha? Ha?
Gas. Gas. Ah, strand lang po siya. Pero grade 12 na siya.
Oo. Magwagi ka.
Yung anak niyo po ba na may asawa is nakakabalik pa po dito?
Hindi, ayun siya, oh. Anak ng asawa ko. Tapos yung dalawa kong anak sa Antipolo, ayun yung grade 10. Dati grade 9 dito siya na nag-aral. Eh, nag-transfer, bumalik sa tatay niya. Kaya nag-transfer siya.
Araw-araw po, tita, ganito lang po yung senaryo niyo dito?
Ganun din. Yung sahod ng asawa ko, ayun yung pang-budget namin.
Ah, sa mga araw po na lumilipas, paulit, parang may routine lang din po siya.
Ganun lang.
Ano ang inyong hanapbuhay para makaraos sa pang-araw-araw?
Sandali. Ako, hindi ako nag-aanap buhay. Pero marami akong kasamang umaantabay sa akin, tsaka yung mga kapatid ko, ang mga iba-ibang barangay, kapag linapitan ko sila, binibigyan naman ako kahit na. Hindi ako nanghihingi, bibigay pa yun. Mismo silang magbibigay. Ganyan ako makikisama kahit saan. Kaya tatakbo na sana ako ng konsehal, eh, baka matalo ako. <laughs>
Paano niyo po hinaharap ang sitwasyon niyo ngayon?
Ang sitwasyon ko ngayon na simple lang. Ganito lang talaga ang buhay ko. Kasi kung minsan, hindi man ako lumalapit sa mga kapatid ko, pinakamahirap ako. Sitwasyon ko, kunin ko, gawin ko yung kaya ko kahit na paano lang. Natuto na ako sa sarili ko, committed na ako.
Ano ang inyong pangarap para sa inyong anak?
Mag-graduate, saka mag-asawa sana ng tama kahit na mahirap.
Anong gagawin sa tindahan? Malamang bibili.
Oo.
Dahan-dahan.
<coughs> Bibigyan ako ng helicopter.
Lon, pwede po ba namin kayong tanungin ulit? Parang
Hanggang December lang, no?
Hindi, ngayon.
<laughs> Kasi inulit lang po kasi namin yung ginawa namin last time. So parang kailangan lang po namin mapakita sa video kung paano niyo po nairaraos yung buong araw, ganon. Kung ano po yung ginagawa niyo sa buong araw.
Maabot naman hanggang alas 12 lang yan, no? <laughs> Mapuputol alas 12 yan, ha?
So,
Tapos babalik na naman kinabukasan.
May anak po kayo, no?
Meron. Yung nakita mo dyan.
Sila lang po yung dalawa?
Tatlo.
Tatlo po sila. Nasaan po yung isa?
Ano sa kwarto.
<clears throat> Pare-pareho po sila lalaki?
Babae.
Panganay po yung babae. Nag-aaral po silang tatlo?
Tapos ng psychology ng babae.
Ah, pwede na po magtrabaho.
Oo, nagtatrabaho.
Nagtatrabaho na po siya. Yun po yung bahay.
Oo.
Kumain na po kayo?
Hindi pa. Wala akong ulam.
Ay. <laughs> Ilang taon na po kayo, Lo?
56.
56 years old.
Oo, kung magbibigay ka ng 5-6. May tubo.
<laughs> Kailan po birthday niyo?
Sino?
Ikaw po. Kailan?
February 29, 1960.
Ah, kaya pala, February 29.
Sumobra ko.
Once a leap year lang.
Pwede niyo po bang ipakita sa amin yung loob ng bahay?
Baka kukunin mo yung
Hindi po.
Ay, hindi po. Ito-document lang po namin sa video. Parang i-explore lang po namin yung camera para po makita niyo. Tara. Tara, Lane.
Panyo mo. Panyo yan. Pag-iisip ako.
Ipapakita ni Lolo yung loob ng bahay nila. Malamang sasama kayo. Tuloy po kayo, Cherry.
Tuloy.
Pogi yung anak niya, guys. This is their main kitchen. Dito po kayo nagluluto, no? Tapos, pasok ka, Lane. Ipapakita mo nga yung buong bahay.
May akay ko.
I-explore natin yung bahay nila Lola.
Oo.
Asan po yung banyo nila? This is their comfort room. So, let's go.
Wow, English pa talaga, no?
Ay, taray, may garahe. Hindi mo kaya yan.
Ako.
Bongginas. So, ayun yung comfort room nila. Tapos, I think that's their master bedroom.
Mm.
No?
Tangkay ta kami. Adwa, adula siguro itong kwarto ba nga?
So, may kama doon, may kama rin.
Ay, kwarto yan eh.
I think this is stock room, bodega, I guess.
Oh, ito.
<clears throat> May natutulog po ba dito, sir?
Ako.
Tapos yung sa kwarto po, yung anak niyo.
Yung panganay.
Yun lang naman po. Oh, let's go. Lalabas na tayo ulit.
Tara na.
Thank you po.
Thank you, Lolo.
Ay, wow. Ang ganda ng wedding gift.
Sama.
Wedding gift? This is their wedding picture. Yung sa asawa niyo po, nasa po? Yung asawa niyo.
Siya siguro. No, siya siguro.
Opo. Nasaan na po siya ngayon?
Nasa abroad.
Ah, nasa abroad.
Pala.
Taray.
Wala ko. Ay, ika rin pala dyan yung mami kikain. Makabro ba?
Hindi ah. Okay.
Del!
We're done. Okay na.
Dati makikita kita.
Thank you po, Lo.
Thank you, Lola.
Ay, ayos na lang. Apo, baka bukas nandyan na.
Thank you po.
Halipo.
<laughs>
Kukunin ka kasi nakahubad ka. Nandiyan ka sa video.
Ah, natsyempo nila. Nagmamadali sila.
Thank you po.
Thank you po. Oh, ano pa ano?
Ulit na naman.
Ay, nakita mo ni Mark James. Ah. <laughs> Okay.
The second destination. Maghahanap tayo dun, dun, dun.
Tama na naman.
Lalakad kami dun. Bakit di mo ba pinasok yung motor?
Hello po.
Ako, tuyo.
Pwede ka po ba namin masama sa documentary? Magtatanong lang po kami ng ilang tanong, gano'n. Tapos i-explore lang po namin yung inyong tahanan para lamang po sa aming grade. Okay lang po ba?
Sige po, kuya.
Sige, ate, tuloy mo lang po yung ginagawa niyo. Yun po talaga yung kailangan namin ipakita, yung kung ano po yung ginagawa niyo sa araw-araw. Ay ba, anak niyo po? Ilan po yung anak niyo?
Isa lang po.
Ah, isa lang po. Masipig na bakla kasi pitong. Hindi pa po siya nag-aaral. Malamang bata pa, hindi pa nag-aaral. May asawa ka ba? Malamang may anak, may asawa. <laughs> Kumain na po kayo niyan, ate.
Opo,
May trabaho ka po, ate?
Wala po, sa bahay lang.
Yung asawa niyo po yung nagtatrabaho. Sorry, housewife. Okay. Hi! Ilang taon na po siya?
Isang taon pa lang po.
1 year old ka pa lang. Up here. Here tayo, up here. Up here. Ayaw niya, guys.
Maingay siya, oh.
Go, ate, magbuhos ka lang dyan, ate. Ginagawa ko rin po yan sa bahay. Yung umuuwi po yung asawa niyo araw-araw. Baba tayo, guys. Sa inyo po alaga to.
Oo.
Ano, may manok sila ba? Pansabong po yan. Or pang tinola. <laughs> Charis. Desna Princess. Bumaba.
Sige. Oo. Manakbag na ano naman.
So, this is their house. Paikot mo yung camera, guys. They have a lot of pets. Meron silang duck, bibe, may manok. Oh, di, may poso rin sila. Ate, sa inyo po yung bombahan?
Diyan lang po sa kabila.
So, pwede pong makihugas? Meron din kami ganito sa bahay. Wala lang, share ko lang.
So, ito yung kung paano sila makakuha ng tubig. It's the same way sa amin. Ganito rin yung sa amin. Next nating i-explore is ang kanilang bahay. Asan na si ate? Ate? Ate, pwede po ba kaming pumasok sa bahay niyo? Pwede po bang pumasok sa bahay niyo? Ipapakita lang po.
Kala ko makalat po yung ano dyan.
Hindi, okay lang po ate. Hindi naman po namin i-judge. Okay lang po yun. Sasama ka syempre ate, papasok ko. Ikaw magpapakita sa amin.
Meron po maaano dito. Makalat po.
Okay lang po. Ay! Mahulog ka! Pasok tayo guys. Gulat ka, baby! May natutulog po dito?
Ito dito yung biyanan ko. Tapos diyan kami. Doon yung
Ah, so hindi lang po kayo yung nakatira dito? May kasama po. Mag-disappear na ako.
Pwede ko na yung sibuyas na mo kayo.
Charis! Ate, pwede po bang ipakita dito?
Ito dito kami.
Ah, so may biyanan tsaka bayaw po kayo kasama.
Kwarto na yung biyanan ko doon.
Ito ng kwarto ng biyanan ni ate. Saan po kayo nagluluto?
Dito. Sa ano. Yan lang kami.
Kumain na po ba kayo? Saan po kayo naliligo? Pala.
Doon sa ano.
Sa bombahan po.
Oo.
So, this is the whole house. Ito na yun. Parang sa amin lang. Nakapunta na ba kayo sa bahay? Ito lang naman. Kailangan lang namin siya ipakita. Ilang taon na po kayo, ate?
26.
26 years old po. Ano pong pangalan niyo, ate?
Hmm?
Ano pong pangalan niyo?
Romilin.
Pa?
Romilin. Romelin.
Romeline. Yung anak niyo po, anong pangalan?
Christian. Christian.
Christian. Wala pa siyang buhok!
Kakagupit lang kuya.
Ba! Appear! Appear tayo, appear.
Marine, kaya ka jeans.
Appear.
Pindot niyo pa mo.
<laughs> Marine ka pa mo! Nahihiya ka pa mo. Bye-bye. Di pa nga kami umaalis, nagbababay ka na, no?
Bye!
Thank you po, ate.
Thank you po.
Mapapanood ka po niya ng mga classmate namin sa aming TV sa room. So, thank you po.
Sige.
Thank you po.
So guys, tapos na tayo.
So, we're done. I think nakumpleto na natin yung 30 minutes pag pinagsama-sama. Pag hindi, eh di wow.
Sige, Kerbe.
At the end of this project, every person that we've encountered and spent a short time with left a mark on our hearts and minds and will continue to remind not only us, but also those who will watch this documentary that not only you or I am the only one with the problem, but everyone has something to carry. Di pa ako ready sa damuhan. Masarap ang ano, ay! Sayang sunscreen.
Uy, matatangay ko. Bundok, oh.